Hi guys! So ngayon nagpunta ako ng Capitol dito sa amin sa Lingayen, Pangasinan. Pistay Dayat kasi ngayon kaya panigurado maraming pagkain at kaganapang mangyayari. To be honest guys, malapit talaga itong lugar na to sa bahay namin. Kaso tamad talaga ako kaya ngayon lang ako nagpunta. Ay, pumunta din pala ako dito noong nakaraan kasi sinuportahan namin yung kaklase at kaibigan namin nung high school. Nirepresenta niya ang bayan namin at nakaka-proud lang na makitang umusbong talaga ang Lingayen. Nanalo siyang first runner-up, ayan may picture pa nga kami. Anyways guys, nang pagkarating namin dito, naabutan namin ang mga bandang tumutugtog. Nagsiya ng mga tao dito at nakita ko talaga ang hilig ng mga tao sa musika. Nagpunta din pala kami kasi dito kaso di ko na naabutan kasi maaga na kaming umalis. Ay baka tanungin nyo pala kung bakit ako nagtatagalog ngayon. Nakakapagod kasing mag-English. Charot! Gusto ko kasing subukan mag-light vlog. Napakaseryoso kasi palagi ng mga videos ko. Pero comment below guys kung okay lang ba yung ganitong content. Di kasi kayo nagko-comment sa mga vlog ko. Charot! Ayan, kasama ko pala yung kapatid ko pumunta dito. Tapos naalala ko hindi pa pala kami nagdi-dinner kaya naisipan naming maglibot muna at maghanap ng makakain. To be honest guys, ang daming tao at dinudumog na talaga ang Lingayen. Pumunta rin kasi ako dito last year para mag-vlog at mukhang mas napalevel up ang datingan ng pistay dayat. Bago pala kami bumili ng pagkain, binilhan ko muna nanay ko ng pasalubong kasi nagpasabi siya. Sabi ng ale, 5 for 100 yung assorted chips nila, so binili ko na. Sulit na rin kasi meron ka ng kamote, banana at kahit grape chips. Tapos bumili pa ako ng 3 for 100 na mais, yung inangat-ngat tapos chicharon para naman matuwa nanay ko. O di ba ang bait ko? Ay pera niya pala to. Charot! Marami din palang stalls dito na galing sa iba't ibang bayan. Nakakatuwa lang kasi bawat bayan talaga ng Pangasinan ay may pinagmamalaki. Hashtag support local tayo dyan mga guys. Ayan nga pala yung kapatid ko, gutom na gutom na siya. Kapag pupunta kayo dito guys, mas magandang tumambay dito ng gabi kasi hindi mainit. Napakainit kasi talaga ng panahon ngayon. Kahit nakapayong ka, nararamdaman mong napapasok ka. Sorry ha, ako ata dahilan nito. Charot! Ayan, sa dami ng kwento ko, nakalimutan ko, kakain pala kami ngayon. Bumili ako ng dalawang medium fruit shake, isang mango sa kapatid ko at isang avocado sa akin. Mango sana ako, kaso gusto kong maiba kaya nag-avocado na lang ako. Sana masarap. Ayan, bumili din ako ng shawarma para sa aming dalawa. Bibili sana ako sa Turks kaso mahal pala isang piraso kaya pumunta na lang kami sa buy one take one. Kailangan din kasi magtipid. Bumili din pala ako ng special empanada para madagdagan kakainin namin. So ayun na nga guys, tinignan na namin mga pinamili namin. Siyempre nagdasal muna ako kasi good boy ako at kailangan natin magpasalamat palagi sa mga blessings na natatanggap natin. So ayun na nga, tinikman ko na yung shake na binili namin. Ay nagkapalitan pala kami. Mango sa kanya, avocado sa akin. Tapos nung tinikman ko pala yung akin, hindi masarap. Parang na-shake din ata yung buto ng avocado. Medyo mapait.
Habang nandito ako, nagmuni-muni ako sa mga desisyon na ginawa ko sa buhay ko. So far, wala naman na simula nung inalagaan ko na yung sarili ko. Pero habang nandyan ako, nabagabag din ako tulad ng iba tungkol sa future. Future ko, future ng pag-pursue ng passion ko, at future nating dalawa. Ay, charot. Ayan, kinakain ko na din pala yung shawarma na binili ko. Ewan ko, pero nung paubos ko na yan, parang nag-iba yung lasa. Nakain ko na din ata kasi yung papel na pinambalot. Tapos, uminom na naman ako ng avocado shake at hindi talaga siya masarap guys. Pero nabili ko na kaya no choice na ako kundi tanggapin kung ano ang nangyari. Charot! Katapos kong uminom, kinain ko naman yung empanada. Special empanada daw ito from Ilocos kaya nag-expect ako na masarap. Inamoy ko pa nga eh. To be honest guys, masarap naman siya pero hindi ko talaga hilig ang suka kaya binigay ko na lang sa kapatid ko yung kalahati pagkatapos. Mas gusto ko kasi yung mga sweet food kasi sweet ako. Charot! Ayan, kinakain na nga namin yung isang banana chips kasi nagugutom pa ako. Wala ata akong nagustuhan sa mga binili ko. Charot! Ang choosy ko naman kasi, at least masarap itong banana chips na kinakain ko. Pagkatapos nun guys, naglakad kami uli papunta sa mga nagtitinda. Sa tabing dagat kasi kami kumain. Alam nyo pala guys, mas dumami yung tao nung pauwi na kami. Alas 9 na nung oras na yon pero ang dami talaga. Inabangan din kasi siguro ng mga tao yung sikat na bandang Kamikazee. Pero kayo guys, sa mga hindi pa nakakapunta, open na open ang Lingayen Capitol para tumanggap ng mga bisita. Maraming pwedeng gawin dito at hindi kayo maubusan ng kakainan. Nagsisimula pa lang ang Pistay Dayat at tingin ko marami pang events na mangyayari dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na yung sign mo para pumunta. Yun lang guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!